Dapat ngayon na, ma- para maliwanag. Mamayang gabi, madilim.
Mukhang mukhang matutuloy yata yung birthday ni ni Baynards ah.
Tawagan natin si Victoriano Victorio Villamor Biloso. B B B.
Mato, matutuloy yata ang birthday mo, idol ah.
Tuloy natin.
Ito ating uh, la, lalamasin to ng asin.
Yan. Yan dyan yata.
Yan, yan, yan muna. Um, binila ko konti. Kasi naman ito.
Lalama, lalamasin natin to ng asin.
Baka may, baka may ano, yung tawag dito, damihan nyo dapat ang asin. Pati, pati asin.
May mga tibak.
Kung may madaan na kang uling.
May mga tibak siya.
Kaya lang, wala yatang uling pa dyan. Walang may nakitang uling na pagkakaunti eh. Hindi na mag-uling ha. Oo. Ay, ano, umpisa na?
Tuloy. Tuloy ang
Oo.
ligaya ni Baynards.
Ay, ano pang hinihintay? Baka merong ano dyan, merong, ay, ba't ka dito sandali? Kaya naman maglimlim yan.
Saan eh?
Porkit malamig ang panahon, eh, lagi nasa loob ng bahay. <laughs> Sige, sige, sige. Gising ko lang, dapat dito ako may ligo.
Mm.
Sili pala nakalimutan ko na, dahil ang bumili dyan.
<laughs>
Ayun, may sili pala si ano dito.